Gaga!
Hmm.
Kung prutas ako, anong klaseng prutas ako?
Bunga.
Ay! Mali, mali, mali.
Bunga.
Take two! Okay.
Sige.
Ga!
Hmm.
Kung prutas ako, anong klaseng bunga ako?
Bunga nga.
Ay, kung bunga ako.
<laughs>
Kung bunga ako, <laughs> anong klase ako? Ano ba yun? Ulit, ano? Kung bunga ako, anong klaseng bunga?
Oo.
Okay.
Ah, sige.
Take three!
Okay. <laughs>
Ga!
Hmm.
Tanong ko lang.
Hmm.
Kung bunga ako, anong klaseng bunga ako?
Kita mo. <laughs>
Ay! Take four.
Makita mo yan eh. Ito, ito yung ano, props oh. <laughs>
Ulit, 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 ulit! Take four.
Grabe! <laughs>
Hirap kaya maging artista. Take four, ready. Action! Ga!
Hmm.
Tanong ko lang. Kung bunga ako, anong klaseng bunga ako?
Bunga gera?
Ayan nga.
Bunga? Ito. Nandito ka. Kasi on mo na yun.
Nakauna yan.
Ah, hindi.
Waiting nga ako yan.
Ano ko na ba?
Nakauna yan.
Oh, lintik na yan. Dito ka. Oh. <clears throat> Na, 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 na.
Tulog ka na.
Mm.
Happy you. Ikaw. Lagi-lagi kita love too much.
Okay.
Kahit siguro ikaw, kunti na lang love mo sa akin, no? Ganun na lang.
Sigurado ka.
Hindi.
Sigurado ka meron pa. <laughs> Good night. Love you.
Kain tayo. Ayaw pa pakuha. Sabihin ko lang ang laki.
Shirt. Alas tres, tulog na. Daga! Kung prutas ako, anong klaseng prutas ako? Ay! Ay, ito! Ga! Kung prutas ako, anong klaseng bunga ako? Ay, kung bunga ako, kung bunga ako, anong klase ako? Ay, yun? Ulit, ano? Kung bunga ako, anong klaseng bunga? Okay. Take three! Ga! Anong ko lang? Kung bunga ako, anong klaseng bunga ako? Ay! Take four.
Nakita mo yan? Ito, ito yung ano, props, oh.
Ulit, ulit, ulit! Take four.
Grabe!
Hirap yung mag-artista. Four, ready. Action! Ga! Anong ko lang? Kung bunga ako, anong klaseng bunga ako?
Bunga nila.
Ayan nga. Ako na yan. Wait nga.
Hindi, ano naman?
Okay. Ito ka na. Ate mo. Wow. Ate natin ka na too much. Kahit siguro ikaw kung tinanong mo sa akin, ano na lang. Hindi.
Good night, love you. Ayun yung kakao.
In honor of your conquest, there will be games in the Colosseum.
I require no games in my honor, serving the Senate and the people of Rome
Gagawin ko itong tabliya pag ano na, patutuyuin yung mga buto. Mm.
Sarap kakao.
Ito kasi pa-fry ito. Parang kape. Stir fry. Roast pala, roast, hindi pala fry. Kasi pag fry para may mantika. Roast siya. Yan ang gagawin tabliya. Pag tinamad na ako, pinapapa ko na lang yung ano, yung buto na ni-roast.
Hmm. Sarap.
is honor enough for me.
You are too modest, Acacius. Does not suit a general if accomplishes yourself.
Glory is yours, not
Movie marathon. Merienda ng prutas marathon.
Open for the Emperor's guard! My lady, come with us.
Ako, tinayo daw sila.
When a rebel gladiator dies, he buries him. Here, for containing I collected a
Akala ko movie marathon, kain marathon ba? <laughs> Matawa sa Strabol. Ano ba yun? Strabol ba yan? Strabol. Chicharon. Sarap magiging manood dito sa bundok.
Is that gentle?
Gladiator to pala pinapanood namin. After nung Kraven kanina.
For his treason against the lives of the emperors and the Roman state, General Justus Acacius, an enemy of the people.
Daga. Kung prutas ako, anong klaseng prutas ako?
Diba?
Ay, mali, mali, mali. Take two. Ga. Kung prutas ako, anong klaseng bunga ako? Ay, kung bunga ako, kung bunga ako, anong klase ako? Ano ba yun? Ulit, ano? Kung bunga ako, anong klaseng bunga?
Oo.
Okay. Take three.
Okay.
Ga. Tanong ko lang. Kung bunga ako, anong klaseng bunga ako? Ay, take four.
Nakita mo yan? Ito, ito yung ano, props, oh.
Ulit, ulit, ulit.
<laughs> Grabe!
Hirap yung mag-artista. Four, ready. Action!
Ginagawa mo?
Wala. Hmm, naalala ko lang yung ano ko. Ex ko.
Ako di mo naalala?
Naalala din naman.
Ganyan ganyan mo kasi. Kanina ko kasi tingnan mo eh.
Ngayon mo. Mali, mali. Kaya mo na ata. Naaalala din.
Hindi, ganito kasi. Ganyan, yung gaganyan-ganyan mo yun kanina. Tapos pag ako na naalala mo, ganyan, dito lang.
Hmm. Naalala din. Wala. Sige. Ay. Isa ta pa ito. Sige ulit. Sige. Start na.
Hmm.
Start na ha.
Hmm. Ginagawa mo?
Wala. Mm, naalala ko lang yung ex ko.
Oo. Hindi nga, yan mo nga kasi ito. Ganyan mo kasi ganyan.
Ay.
Yan yung ano ko. Tapos eh, pag wala, naalala din. Ito lang.
<laughs>
Layo naman kasi yung ano.
Sige ulit. Nakaano na yun eh.
Anong ginagawa mo?
Alam, naalala ko lang yung ex ko.
Ako di mo naalala.
Naalala din.
Kapal yung mukha ko eh. Kaya mo. Ano ba yan?
Ito. Tingnan mo nga kung pag nag-react, ano ka, kita ba?
Ba't naman kasi ganyan-ganyan lang? Ano kasi, tamad naman ang kamay mo. Ah, diretso na yan. Naka, kanina pa nakano lang yan eh. Ano go?
Sige.
Sige. Ano ginagawa mo?
Kaya naalala ko lang yung ex ko.
Hmm? Ako di mo naalala.
Lala din. <laughs>
Sige nga, sige nga.